Anong meron sa ating mga fire sign? Love reading, guys, ha. Main energy mo, Ace of Wands, Six of Wands, the Emperor, and the Three of Swords. Okay. I feel like there's something na sinimulan mo or nagsimula sa'yo. And the Ten of Cups is here, so it's giving you a lot of happiness. This is what you really do love to do. And nakikita natin na yung pagdedesisyon mo regarding dito sa bagay na ito ay nagbibigay sa'yo ng happiness. With the Emperor, nakikita natin na maraming, um, marami kang kayang i-offer. Maybe you're building something na I feel yung iba sa inyo, ito something to do with the, uh, with an empire na binibuild mo. So, nakikita natin yung support ng mga tao sa'yo because of this. And nakakita tayo ng mga taong naiinggit o nakatingin sa'yo. They see you as you are powerful, magaling. And nakikita nila yung, um, uh, milestone na mga kung ano man ito sinimulan mo. Whatever this thing na sinimulan mo. It's making like changes sa kanila. And nakikita natin na nasasaktan or hindi sila natutuwa kasi while you are having improvement, might be sila naaapektuhan. Diba? So, eto, nakikita nga natin ito as like inggit mula dito sa mga taong to. So, sino ba itong person na connect mo pagdating sa love? For fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, please. Some of you, pwedeng you started a business and, uh, medyo nagiging maganda yung takbo nito. Yung iba naman sa inyo might be there's an opportunity na dumating sa'yo and, uh, nagiging maganda yung flow ng iyong career, no? And, uh, pwedeng itong mga katrabaho mo, nakikita nila na, um, passionate ka sa ginagawa mo and there's a high chance na ikaw yung mapili or magustuhan ng boss. So, parang ito, nagbibigay ito ng inggit dito sa mga uh, taong ito. But you're just staying true to yourself. Alam mo yun? Parang nagpapakatotoo ka lang. Especially if this is career. Siyempre, mamahalin mo yung trabaho na to or yung business na ito, whatever this thing na sinisimulan mo. Siyempre, mamahalin mo yun. Lalo bago pa lang yun eh. Nandun pa yung passion mo, nandun pa yung uh, pagkagusto mo na ituloy-tuloy ito, and you want to have a, you know, success in the future regarding dito. Kaya mga ina inaayos, inaasikaso. The Queen of Pentacles, the Four of Pentacles, and uh, the Four of Cups. Bottom of the deck is the Knight of Cups. Um, this person with the Queen of Pentacles, uh, tinatry niyang alagaan kung ano yung mga meron siya ngayon. And with the Four of Cups, parang hindi siya sigurado sa pagdating mo sa buhay niya. Or maybe if this is a past person, sa pagbalik mo sa buhay niya. The Queen of Pentacles, this is showing as a person na marunong din financially. Pwedeng a person na ito ay um, could own something. Like maybe a business or maybe someone na um, stable. This person is, gusto niya mas maging mas um, matibay or tumibay yung connection ninyo. Maybe if you're friends, gusto niya mas maging matibay yung friendship. Or if you're, uh, you know, maybe this person is expecting, no, na na magkaroon ng understanding or deeper connection sa inyong dalawa. Pero parang hindi siya sure during this time. Maybe hindi siya sure regarding sa money niya, sa ipon niya, kung kaya bang i-sustain or kaya ba ng career niya. If you are, if you're wanting partnership or something sa inyong dalawa ng taong to, or bumalik siya sa buhay mo, parang ganun. Parang ngayon parang wala siyang enough na kakayahan uh, or katapangan para gawain yon. Maybe there's competition. So anyway, ano, ano ang emotions mo? Uh, Two of Pentacles is here, Nine of Pentacles, and the Three of Pentacles. You want, you want na magkaroon ng growth financially. Focus mo is money. <laughs> Knight of Pentacles is at the bottom of the deck. Yan. And this Pentacles, nakikita natin as um, focus regarding sa iyong growth.
Money, finances, you want to be successful. You're happy. No, nagiging mas better ka than yesterday. Parang gano'n. Laging may bago, laging may something na nag-grow. And hindi man financially, pero yung maybe yung skills mo, talents mo, napapansin mo nag-grow ito, nagiging mas maganda ito, may improvement. And the Knight of Pentacles at the bottom of the deck, I see you na pwedeng, pwedeng you're proud of uh, whatever you have in life right now. Yung iba sa inyo, pwedeng marami ka nang sinakripisyo eh. Marami kang naubos or nawala na sa'yo. So, kung ano man itong meron ka ngayon, maybe this is something na an opportunity na mat- nababalik kung ano man yung mga nawala sa'yo noon. And nandito focus mo eh. Maybe it has something to do with career nga talaga. Or maybe learnings, ayan, pagkatuto, maybe business. Some, some of you pwede may mga tinayong negosyo. Anyway, ano emo- emotions ng taong ito? Nine of Cups, the Hermit. Some of you wala kayong connection kasi uh, the Tower, so yeah, maybe there's an ending na nangyayari sa inyo ng taong ito. And the Tower, the Hermit, Knight of Cups, Seven of Wands. Um, nandun yung feeling na parang this person wants to talk to you. Gusto niya makipag-usap. Maybe the Hermit, I feel like you're hiding or um, wala kang focus sa kanya or wala kang focus regarding sa connection ninyo. So, paano kita kakausapin? Parang ganun. <laughs> And maybe there's an ending nga or something ended sa inyong dalawa because one of you pwedeng naging selfish dito sa connection na ito. Um, the other one is con- nagko-continue lang sa pagmamanifest na magkaroon ng milestone or deeper level of friendship or con- connection, partnership sa inyo. And um, I feel like uh, you're focusing on your health, focusing on your fitness, ganyan. And uh, pwedeng sa mga activity mo sa araw-araw. I can also see some of you na pwedeng nagkakaroon ng konting changes ng relationship pagdating sa mga kapatid. Nagkakaroon ng changes ng relasyon sa kanila. So, itong person na ito with the Seven of Wands, Part of this person, nahihiya siya kung magbabalik ka or kung babalik siya sa buhay mo. Like, if this is a past person, uh, especially kung may mga attachments, may mga nakadikit, may mga kasama. So, like, are you willing to accept me kahit may ganito ako? Uh, or may kakulangan ako, yan. Kumbaga, pwedeng, financially kasi pwedeng ikaw ang mas nagiging mas better sa kanya, ganun. And this person, nagkakaroon siya ng parang nahihiya siya na uh, i-accept or magkaroon ng deeper level of commitment sa inyo kasi pwedeng nakakahiya kasi feeling ko mas magaling ka, mas marunong ka, mas marami kang pera, mas marami kang kita sa akin, parang ganun. And pwedeng nakikita niya sa sarili niya mga kakulangan. So what will happen in the future for you, fire sign? The Magician is here. Four of Swords. And Six of Pentacles. Five of Pentacles, Strength card is here. Nine of Swords. Bottom of the deck is the Fool and the Ace of Pentacles. Okay. Nakikita natin in the future, you will be more um, creative. Ayan. And nakikita natin there's a lot of treats here. You know, pwedeng, um, yeah, pwedeng hanggang ber months or magtuloy-tuloy yung magandang, ano sa'yo, uh, tingin ng tao. And I, I can see that this can, you know, this can give you a lot of money and um, because natutunan mong enjoyin kung ano man yung ginagawa mo. And because you do love what you're doing, you're gaining a lot here. New beginnings and um, new opportunities ang nakikita natin sa'yo. A, a, lot, a lot of expansion, a lot of growth, a lot of uh, magandang opportunities ahead of you. Yan, oh. This is happiness. This is money. The Sun and the Ten of Pentacles. Napakaganda. But of course, um, be more patient kasi nakita pa tayo ng mga challenges, problems sa'yo. Pero itong challenges na to is that Uh, magiging dahilan para mas maging magaling ka, mas maging matalino ka. Part, part of learning. Ganun talaga pag may mga new beginnings para sa'yo. Hindi naman, yung new beginnings na yon, uh, I, I can see na kaya mong maayos kung ano man yung mga issues na pwedeng dumating sa'yo dito. Okay, because you do have the energy of yung personality mo is open pagdating sa iyong um, ginagawa. You're taking power, taking control, you're loving this, whatever this new beginning is. Ngayon, ang person na ito, with, with the Five of Pentacles, I can see a lot of problems. Strength, strength is here. So, mataas ang ego niya in the future and yung mga problema niya, kinakaya niya mag-isa. Nine of Swords, I can, I can see that there's going to be a problem, big problem para sa person na ito. And ito yung magdudulot sa kanya na mawala or magkaroon ng changes pagdating sa money. Tell me more. Page of Cups is here. Yeah, because maybe itong person na ito ay magpakita ng immaturity. So, dahil nagiging immature siya with the moon, um, hindi niya nakukuha yung mga bagay na gusto niya makuha, no? And maybe it has something to do with you. Yan, pwedeng tinatry niyang i-ignore. Pero malinaw sa kanya kung ano yung nangyayari sa'yo. Malinaw sa kanya yung accomplishment mo. But this person, gusto niya makuha yun or gusto niya magkaroon din ng ganon. But kailangan muna kasi niyang ayusin ang sarili niya. Diba? Hanggat lagi niyang tinitignan yung mga tao sa paligid niya at hindi niya inaayos yung sarili niya, eh, hindi, hindi niya mararamdaman yung um, return of finances or problema, no? Um, for example, maybe, maybe something to do sa ginagawa mo na wala kang pakialam sa iba. Mas nagfo-focus ka sa ginagawa mo, 'di ba? And etong taong to nakafocus siya sa ginagawa ng iba sa paligid niya na nagiging dahilan para, para sa halip na yung time na yon inilalaan niya sa sarili niya, inilalaan niya sa, sa problema niya. Uh, ang time na yon nauubos dahil sa kakaisip doon sa ibang tao or ibang katunggali niya. Okay? So, nagkakaroon ng problem. Financial problem sa person na ito. Okay? While on the other hand, there's success for you. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Tarot, Madam P T V, Virgo Philippines, Tapit Hapon Water Sign Philippines. I love you all. Thank you for watching and bye-bye.